Konnichiwa minasan. Good afternoon, guys. Panoorin natin itong mga bulaklak, guys. Bago tuluyang malanta, ang ganda, guys. Pink ang petals niya, semi-pink at may yellow sa gitna, guys. Ganda.
Lista mo.
Ito pa, mga maliliit na bulaklak, guys.
Ah, sa kay Bubo. Ito sa listahan. Ha? Sa Sesto. Asan Sesto mo?
Guys, thank you for watching. See you on the next video, guys. Domo arigatou gozaimashita.